Andito na po yung shipper na ginamit ni Ma'ams. And then, mayroon po tayong opportunity na nakuha ngayon na ayan, Luzon, Visayas, Mindanao, maaari na po tayong makapag-ship. Dahil yung shipper mismo yung ating nakausap ngayon. Kita nyo naman, oh, ang dami nilang dala. Para nag-standby muna sila sandali dito para pakainin yung mga alaga na kanilang dala-dala. Alright, good day once again mga kapatid. For this video, masaya po ako dahil pupunta na pong Iloilo yung aking mga Bourbon Red. <laughs> Ayan, ito po, samahan niyo po ako. Here we go, let's go! Kung nakikita niyo mga kapatid, ito po yung ating pagdadalhan ngayon. Ito po. Ayan. Dito, dalawang piraso na isang buwan, tapos dito week old, tapos dito day old. Bali siyam na piraso po itong dadalhin ngayon. Ayan. So, yun ang dalawa. Yun po yung month old. Higit sa isang buwan na po yan. Tapos dito yung tatlo. Ayan. Yan. Ito po yung tatlo. Yung isa niyan ay hindi po kasama yung isa niyan, buktot. Yung malaki ng konti, hindi po yung kasama. Yan po yung tatlo. Tapos yung anak ni Baking andun, sisiw pa po talaga. Kung nakikita nyo yung dati kong vlog, andun po si Baking. So ngayon ilalagay ko na dito mamaya ng konti. Inaantay ko lang yung confirmation ng shipper na gagamitin ng aking buyer. Ang pipick up kasi nito ay yun pong kanyang shipper. Siya nga pala, ito po yung nilagay ko dito. Ayan, naglagay po ako ng bani ng saging sa pinakailalim. Ayan, para may malamig po na area dito sa kulungan. Ah, kulungan? <laughs> Karton. Ayan, tapos naglagay ako ng sansan para mag-absorb sa kanilang dumi. At para pangpalamig ng konti itong dahon ng saging. Ayan, maging dito rin sa week old, ganun rin. Ganun na. Hindi ko na lang nilagyan dito sa week old ng tawag doon. Bani ng saging, ito na lang, sansan at saka dahon ng saging. Dito sa day old, ayan, naglagay po ako ng kunti na bani ng saging. Ayan, tapos sansan. Para hindi siya masyadong malamigan. Dito lang kasi mukhang masikip sila ng kunti yung dalawa eh. Subukan nga natin. Kunin ko saglit. Ito na po pala mga kapatid, saktong-sakto lang yung month old mahigit. Ayun, silang dalawa. So magkatalikod po sila. Doon sa kabila ang lalaki, sa kabila yung babae. Saktong-sakto lang. Sakto lang ito mga kapatid, hindi naman masyadong masikip. Kumbaga, nagkaroon lang sila ng body contact pero ayos lang yan.
Kasi makakahinga naman ng mabuti dito. Ayan. So, ayan din oh. Sakto lang, ayos lang. Hindi po masyadong masikip. Hindi rin maganda pag masyadong maluwag eh, kasi aalog-alog sila sa loob. So, ang susunod na kukunin ko is yung tatlong piraso naman na week old. Ayan. Naipasok ko na po yung week old mga kapatid. Saktong-sakto lang. Ayan. <laughs> Sakto. Ayos lang ah. Mukhang saktong-sakto talaga oh. Ayan. Ayan po yung week old natin na sa loob. Maluwag po sila. Tapos kukunin ko naman yung apat na piraso, yung anak ni Baking. Ayan. So, yung magiging anak ni Baking, ayun na lamang pong kanyang mga tawag dito, adoption. Kuha muna ako dito ng lagayan. Kawawa si Baking. Kukunin yung kanyang mga anak. Puntahan natin. Let's go, let's go. Puntahan na natin yung anak ni Baking. Baking! Niready ko na po ito sila mga kapatid. Pinainom ko na ng mga electrolytes. Electrolytes po. Ayan, nilagyan ko ng electrolytes yung kanilang painom. So ngayon, Baking, pasensya ka na. Love, love kita. Pero kukunin ko yung apat na sisiw mo ha. Saglit, Baking. Huwag mo akong awayin, Baking ha. Ayan, dalawa. Ang liliksi pa naman ng sisiw ni Baking mga kapatid. Ay, hop, nalayat. Ayan. Ayan po yung apat na sisiw ni Baking. Ayan po. Ito po apat na piraso. 3 days pa lang nila ngayon mga kapatid. Pero pupunta na sila ng Iloilo. Agoy. Agoy, huwag kang lalabas. Huwag kang lalabas. Ayan. So, ayun ang tatlo. Maluwang po sila. Tapos subukan natin ng apat. Ayan, sobrang luwang rin ng apat oh. Wow! Pagkasaktong-sakto. Ayan. 3 days old. Tatawid na ng dagat mga kapatid. Wala, ang ganda ng mga sisiw ni Baking. All goods na all goods to mga kapatid ah. Ayun oh. Apat na pirasong sisiw ni Baking aalis na. Puntang Iloilo. Ayan. So, takpan na natin.
Pagkanindot, saktong-sakto lang mga kapatid. Hindi masyadong maluwag. Kumbaga, all goods. Pero mabigat ng konti. So, ayan. Ayan na ma'am. Loobin ng Diyos, sana safety po sila ang darating dyan sa inyo. Salamat sa tiwala ng Ambaking Pabo Farm. Ayan, mabigat yung kabila kasi nga busog na busog po ito, lalo na itong dalawa, busog na busog. Ito, confirm na po ito, babae at lalaki talaga yung dalawang piraso. Ito na lang tatlo, tapos apat ang hindi natin alam kung ano. Ayan. Yung update natin, na delay po yung shipper na mag-pick up nito. Kung nakikita nyo ngayon is bandang alas, ano na ba? Alas 4:09 na po. Pero tumawag siya kanina, tiningnan po doon sa Google Map. Nasa 15 minutes ang arrival niya dito. Tapos dumaan na po mga 5 minuto. So ngayon, check ko muna kung kumusta po sila. Oh, lumabas yung ulo ng isang lalaki. Ayan. Binasa ko itong ganyan tanghali. Ngayon, tuyo na. Sakto na yun. Then hapon naman ngayon. Siguro, ang maging kuan nito, magugutom na ito mamaya doon sa biyahe. Pero ayos lang. Kasi napainom ko naman ito ng Electrogen powder kanina. Itong apat, ayan. Ma'am, all goods yung apat natin na sisiw. Yung sisiw ni Baking, ang gaganda naman ng sisiw na ito. Pagka-cute. Apat. Tapos yung tatlo dito. Ayan, hindi po sila dito. Ayan oh, okay lang yan. Hindi po sila masikip. Sakto lang kasi ginawa naman natin ng paraan na mayroon niyang bani ng saging, dahon ng saging, sansan para mag-absorb ng kanilang dumi. So, ma'am, ayan, okay na po. Mga ilang sandali na lang, darating na po yung shipper na kukuha nito. So, abangan ko na lang siya doon. Iwan ko lang motor or sasakyan ba yung kanyang dala. So, nagdala na lang ako ng tape kung sakaling motor. May pantali po tayo sa kanyang likod. So, let's go. Ito, dumating na po yung shipper ni ma'am. Sana yon. Ayan, so ayan na po sila.
Kana pabo?
Pabo.
Dako na, gamay pa.
Mga piso.
Ah, piso na. Dini sa Iloilo.
Ha? Amo taas Iloilo pa nang ni padating ali?
Oh, Capiz.
Capiz. Asa mo moagi ani sir sa data?
Sa Tabuelan.
Ah, Tabuelan.
Grabe layo adi ani. Layo oy. Ulo.
Asa di ka nanukad pa ganinang buntag na eh?
Sa hindi na ako gi-asikaso sa Bohol.
Ah, na po kay.
Oo. Nya dugay man kay na diya oy. Nya traffic ayo.
Oo, abi na ko motor gani <laughs> four wheels man di eh.
Kaya nga oh. Nabuwas
Sir, kanang ga kuan di ka ga ship di ka, sir?
Oo.
Usa nga si mong kuan?
Nag-inquire ka sa ko dati eh.
Ay si Usa to nga si mong kuan?
Oo. Unsa ni dapat gi pila ni ka heads?
9. Duha.
9?
Duha ang diri dako.
Ah, uy. God. Maximize eh. Diba? Sige.
Di, tulo ning nandiri ah. Aw, ikaw dito kung na inquire na ko sa una no? Ah, sige.
Something something. Sino nga to? Kay RN? Ano?
Oo, kung anong pangalan niya sa
Gikan Bohol. Daghan na po. Juan, pwede na ta Mindanao, sir. Ambi mo mga Mindanao. Dati.
Di, Iloilo, pwede Iloilo.
Pwede.
Sige.
Shopee. Unsa nga nini? Si ano na yung mag ano? Siya na sa payment no?
Oo.
Ah, sige.
Siya na.
Ingna ko. I-message ko, Yol Tomas.
Yol Tumaos. Ikaw.
Oo. Ah, pwede ra. Niya pa ko.
Usa nagpakana nimo? Manok? <laughs> So sa ngayon mga kapatid, ito andito na po yung shipper na ginamit ni Mams, and then mayroon po tayong opportunity na nakuha ngayon na ayan, Luzon, Visayas, Mindanao, maaari na po tayong makapag-ship. Dahil yung shipper mismo yung ating nakausap ngayon. Kita nyo naman oh, ang dami nilang dala. Para nag-standby muna sila sandali dito para pakainin yung mga alaga na kanilang dala-dala. Sayang lang yung mga order na dadalhin sa Luzon. Dati kinancel natin dahil wala tayong maayos na shipper. Pero ngayon, ito na. Mayroon na tayong shipper na nakausap at nakakuha na tayo ng impormasyon kung paano. Lalaki nga manok to nagkuha nimo?
Boss. Hello. Hello? Oh. Okay na? Ha? Oh, pasok ka dyan. Tapos pagkapasok mo sa kaliwa, may green na building, dalawa.
So, ayun, ayun po yung ating
Harapan. Ah, palabasin ko dyan. Ilang box yan dala mo? Ilang boxes yan?
Ilang manok? Ilang manok? Sige, sige, okay.
Ayan, nakalimutan kong mag-outro, mga kapatid. Ito, andito na ako, nakauwi na ako kasi nagmamadali rin ako. Mayroon akong lakad ngayon. So, ayun, salamat sa Diyos. Nagkaroon na po tayo ng koneksyon, may contact na po tayo sa isang legit na shipper. So, posible kung sakaling mayroon po kayong order sa akin, lalo na sa darating na mga pagkakataon. Ayan. Maaari na po tayong magpadala. Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, salamat sa opportunity. Sa nangyari ngayon, ayan, kumbaga parang may opportunity po na nagbukas sa atin sa pagkakataong ito. So hanggang dito na lang, mga kapatid. Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood ninyo sa akin. Ayan, 9 pieces po yung Bourbon Red na akin pong ipinadala sa Iloilo. Hanggang dito na lang, mga kapatid. Lagi niyo pong tandaan na paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye.